Yun oh, magandang umaga mga lodi. Puntahan muna natin yung mga itlogan ni Uncle Pip. Tingnan natin yung sistema. Alamin natin ang kanilang daily routine na ginagawa. May checkpoint pa pala, buti hindi ako nasita. Kompleto naman ako ng papeles eh, kaya okay lang. Kahit yung click ko tsaka yung CPR, kompleto yan. Fast forward natin. Doon na tayo sa may manukan. Charan! O, di ba? Ang bilis. O, eto pala na. Pag umaga, nagpapakain sila. Dito sa isang building, si Fred ang nagpapakain. Dalawang building kasi yan eh. Ang nauubos pala nila rito, 13 sako na feeds araw-araw. Ayan, pag umaga, pinapakain nila. Ang manok pala rito sa unang building, 3,000. Yung sa kabila naman, 4,500. Pupuntahan natin yung kabilang building. Fast forward natin bahagya para medyo mabilis-bilis. O, dito naman si Manuel naman ang nagpapakain. Tsaka si Marlon, dalawa sila rito. Kasi dito medyo malaki to eh. Mahaba. 4,500 kasi yung manok dito. Bali sa total pala, 7.5K na manok ang alaga dito. Pero hindi naman yan lahat nangingitlog. Kumbaga 10% lang ang nangingitlog yan. Kunyari may alaga kang 1,000. Ang mangingitlog lang doon, 900 pieces. Yun, ganun. Kaya ang na-harvest dyan araw-araw, kulang-kulang 7,000 na itlog. So, ito naman si Marlon. Siya naman bahala dyan sa kabilang side. O, ito naman yung imbakan ng feeds nila Uncle Pip. Ito naman yung galon, yung automatic drinker nila. Pagdating naman ng hapon, yan na ginagawa nila. Mag-harvest na sila. Kung iisipin, parang nakakatamad eh, no? Kung mag-isa ka lang eh, 7,000 yuko ang gagawin mo. Naabot, eh buti tatlo sila.
Bihira yung apat, no? Meron naglilima. Wala. Wala pa kina-encounter. Apat, tatlo. Ito, malabo tong isa, oh. Malambot. Kulang sa iron siguro yun. Siguro yun. Tapos sunod, ito naman ang harvestin. Tapos dito, yun naman.
Pagtapos mo mag-harvest, ayan, diretso timbangan na yan. So, automatic timbangan. Kusa na sila bumabagsak sa mga sizes nila. Tapos pupulot ka uli, ilalagay mo na naman uli sa tray. Kaya mananawa ka kakadampot ng itlog eh.
Tatlong ano, medium. Tsaka isang large.
Wala, tama na, egg.
Oo. Pagkatapos magtimbang, dahil ikakarga na sa L3. Paano kailangan nang i-deliver yan sa Meycauayan? Yan ang kagandahan ng itlog namin, laging fresh. Araw-araw kasi sold out yan. Sa Meycauayan pa lang, tsaka sa QC, laging ubos na yan. Salitan ng deliver doon. Kaya minsan kinakapos pa sa itlog.
Sumama ka. Pwede di-deliver nila Tonton, no? Tsaka ni Manuel. Ilan tray to, Ton?
Ha?
Ilan tray?
Mga 400 plus lang yan.
400 plus. Isang ano lang to. Isang tindahan, tapos kulang pa. Diyan si Uncle Pip, oh. <laughs> Oo nga, no?
Hindi na.
Hindi na. Agam.
Hindi,
Nag-message si Tonton. Dito ako bumibili ng steak to, Pip, oh.
Steak?
Yan, yan, yan. Yung yun, yung may asul na lona, kabila.
Nag-message siya kung paalis na tayo. Yun lang, sabi ko, paalis. Hindi ko nandito, nakaalis na. Sabi ko, paalis na.
Eh, sakto ka, tapos lang namin kumain.
Nakita ko pagliko pa lang cute na eh. Kaya Ah.
Cute na. Tapos minsan pag walang hotdog sa may ano, Marilao, dito ako bumibili. Oo.
Yan ang kagandahan pag sa amin kayo o-order ng itlog. Galing pa mismo sa puwet ang di-deliver ko sa inyo. Siguradong fresh na fresh. O di pa no, hanggang dito na lang. Next video na lang uli. See ya! Kontakin nyo na lang ako pag may order kayong itlog.